Ang isang sasakyan ay binubuo ng libu-libong bahagi na pinagsama-sama hanggang sa ito ay mabuo at mapaandar ng maayos. Mahalaga na alam dapat ng lahat ng drivers ang mga basic nito, lalong-lalo na yung mga mag-aaral pa lang magmaneho para magamit nila ito ng tama at makakatulong rin ito na makaiwas sa anumang aksidente. Hindi kayang gawin sa loob lamang ng isang video para talakayin ang lahat ng mga ito, kaya hinati ko ito sa iba't ibang bahagi. Muli, ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang iba't ibang bahagi ng sasakyan mula sa loob hanggang sa labas nito. At para sa videong ito, alamin ang mga controls na ginagamit ng mga drivers para mapaandar ito ng maayos at pati na rin ang iba pang mga bahagi na makikita sa loob ng sasakyan. Unahin natin ang steering wheel o ang manibela. Ito yung pabilog na nakakabit sa steering column kapag gustong iliko sa kaliwa o sa kanan ang sasakyan. Iba-iba man ang mga itsura ng manibela ng iba't ibang modelo, ang pangunahing gamit nito ay para sa direksyon. Kailangan lang itong ikutin sa direksyon na gusto mong puntahan. Pero maliban dito, meron din itong iba pang controls na madalas gamitin ng drivers para di niya na kailangan alisin ang kamay sa manibela katulad ng horn o ng busina. Kung gaano katagal mo ito didiinan, ganoon din katagal ang tunog ng busina nito. Sa ibang sasakyan, ang manibela nito ay merong control para sa stereo, cruise control at iba pa. Dito rin nakalagay ang airbag para sa driver's seat. Automatic na mag-i-inflate ang airbag galing sa manibela kapag sakaling masangkot sa isang aksidente para maiwasan magtamo ng malalang injury ang driver ng sasakyan. Sa likod namang bahagi ng manibela nakalagay ang dalawang control levers, kaya madali lang itong maabot gamit lamang ang mga daliri. Ang sa kaliwa ay para sa headlights at turn signal flasher, at ang sa kanan naman ay para sa washer at windshield wiper. May tatlong posisyon ng switch para sa headlights at isa dito ay ang off. Kapag inikot mo ng isang beses ang switch paabante, ay iilaw ang position lights, tail lights, license plate light, at ang instrument lights, pero di kasama dito ang headlights. At para makasama itong umilaw, kailangan ikutin ulit ang selector switch ng isa pang beses paabante. At kapag umiilaw na ang headlights, itulak lang paabante ang light control lever para lumipat ang ilaw nito sa high beam. At hilain naman ito ng daliri para bumalik sa low beam. Sa ibang sasakyan, lalo na yung mga lumang modelo, ang paglilipat-lipat ng high beam at low beam sa headlights ay lahat pahila. Kung gusto mo naman na mano-mano mong ilipat ang headlight sa high beam, muling hilain pabalik ang lever at kapag binitawan mo ito, ay kusa itong babalik sa low beam.
Importante ang paggamit ng high beam lalo na kung dadaan ka sa madilim na lugar para mas makita mo ng maayos ang kalsada sa unahan. Pero kailangan mo itong ibalik sa low beam kapag may makakasalubong ka na ibang motorista dahil lubha itong nakakasilaw. At para gamitin ang turn signal flasher, itulak pa itaas ang control lever kapag liliko sa kanan at paibaba naman kapag liliko sa kaliwa. Ugaliing palagi itong gamitin sa lahat ng pagkakataon, lalo na kapag gusto mong itabi ang sasakyan, mag-change lane, o kaya lumiko para malaman ng ibang drivers kung saan direksyon ka pupunta at hindi magdulot ng isang aksidente. Para naman sa wiper at washer ang lever sa kanan. Para paganahin ang wiper, kailangan lang itong itulak pa itaas o paibaba. Meron itong limang posisyon na pwedeng pagpilian. Una ay ang off kapag hindi ginagamit. Kapag ibinaba ng isang beses ay ang int o intermittently. Ibig sabihin nito, hindi sunod-sunod o kaya medyo mas matagal ang interval ng wiper. Sunod ay ang low. Kumpara sa int, sunod-sunod ang pag-wipe nito pero mabagal. Kaya kung gusto mo ng mas mabilis, ibaba mo pa ng isang beses ang lever para sa high. At katulad ng high beam, pwede mo ring paganahin ng mano-mano ang wiper. Itaas lang ng isang beses ang lever galing sa off position. At kapag gusto mo naman na paganahin ng windshield at washer, hilahin lang ang lever pabalik at mag-spray ito ng washer fluid at automatic namang gagana ang wiper nito. At kung meron namang rear wiper ang iyong sasakyan, ikutin lang ang switch nito sa dulong bahagi ng lever. Sa kanang bahagi naman ng steering column nakalagay ang ignition switch o ang susian para mag-start ang makina. Meron itong apat na posisyon. Una ay ang lock. Ito lang ang posisyon na pwede mong tanggalin ang susi ng sasakyan. Kapag inikot mo ito ng isang beses paabante, pupunta ito sa ACC. Ibig sabihin, pwede mo nang gamitin ang mga accessories ng sasakyan katulad ng radyo kahit nakapatay ang makina. Kapag inikot mo ulit ito ng isa pang beses ay pupunta ito sa on. Ibig sabihin, lahat ng electrical system ay gumagana na katulad ng instrument cluster. At ang panghuli ay ang start. Para paandarin ang makina, ikutin lang ang susi papunta sa start. At kapag umaandar na ito, ay pwede mo nang bitawan ang susi. Sa ilalim naman ng bahagi ng steering column nakalagay ang lock lever nito para i-adjust ang taas ng manibela. Kapag itinulak mo ito paibaba, ay pwede mo nang i-adjust ang level ng manibela. Tapos ay ibalik lang ang lock lever para hindi na ulit ito gumalaw. Importante na i-adjust muna ang level ng manibela para mas maging komportable ang iyong pagmamaneho. Sa ibabang bahagi naman ng steering column nakalagay ang mga pedals.
Kung automatic transmission ang iyong sasakyan, meron lamang itong dalawang pedals. Ang sa kanan ay ang acceleration pedal para sa pagpaatras at pagpaabante ng sasakyan. At brake pedal naman ang sa kaliwa kapag gusto mo itong ihinto. Pero kung manual transmission naman ang iyong sasakyan ay meron itong tatlong pedals. Maliban sa acceleration at brake pedal, meron itong clutch pedal na nakalagay sa kaliwa ng brake pedal. Ginagamit ito kapag maglilipat ng gears o magkakambyo. Pero sa ibang sasakyan, meron isang pedal ang idinagdag at nakalagay ito sa pinakadulong kaliwa ng mga pedals. Ito ay ang parking brake pedal. Ito ang ipinalit sa handbrake lever na makikita sa kanang bahagi katabi ng driver's seat. Importanteng laging gamitin ang parking brake kapag nakahinto para hindi umatras o umabante ng kusa ang sasakyan kapag hindi pantay ang kalsada. At kung kailangan umabante o umatras ng sasakyan, pindutin lang ang button nito sa dulong bahagi ng lever at itulak pababa. Kapag nakahinto naman at gusto mo itong gamitin, dahan-dahang hilahin ito paitaas at pwede mo itong gawin kahit hindi na pindutin ang button. Sa unahang bahagi naman ng parking brake lever ay ang gear stick o ang cambio. Ito ang ginagamit kapag maglilipat ka sa gear na gusto mo. Halimbawa kung paabante, paatras, o naka-neutral lang. Kailangan mo ring apakan muna ang clutch pedal sa manual at brake pedal naman sa automatic na sasakyan. Kung titingnan sa itaas na bahagi ng cambio ng manual cars, ay merong nakalagay na guide para sa posisyon ng mga gears dahil may mga pagkakaiba-iba rin ang mga ito depende sa modelo ng sasakyan. Sa automatic naman ay sa ibabang bahagi nakalagay ang mga ito. At tulad ng manual na cambio, kailangan mo rin itong itapat sa gear na gusto mo. Pero kung sakali naman na pinalitan na ang gear knob ng cambio ng manual na sasakyan at wala itong kasamang guide, tingnan lang ang owner's manual nito para makasiguro. At kung di ka rin sigurado kung nasa tamang gear ang napili mo sa gear selector ng automatic na sasakyan, pwede mo itong i-check sa instrument cluster na nakalagay sa harapang bahagi ng iyong upuan na nasa bandang likuran ng manibela. Dito mo rin makikita ang iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa sasakyan na kailangan mong malaman katulad ng speedometer, tachometer, fuel gauge, temperature gauge, at marami pang iba. Meron rin itong symbols kung saan pwede mong malaman kung sakaling merong kakaiba o hindi gumagana ng maayos ang ibang bahagi ng sasakyan na kailangan mong bigyan ng agarang pansin para maagapan at hindi na lumala pa. At kung gusto mong matutunan ang mga pangunahing bahagi nito, pwede mong panoorin ang ginawa kong video tungkol dito.
Maliban sa mga ito, meron pang ibang controls na malapit sa driver's seat katulad ng opening lever para sa fuel door cover. Hanapin lang ito sa ibaba at kaliwang bahagi ng driver's seat. Meron itong fuel dispenser symbol kaya madali itong makikita. Hilahin lang ito paangat at kusa nang bubuka ang fuel door cover. At automatic naman magla-lock kapag isinara. Katabi rin ito ang opening lever para sa trunk kung sa sedan o kaya naman ang sa tailgate kung sa hatchback o SUV. At parehong paraan rin ng sa fuel cover ang pagbukas nito at kapag isinara ng maayos ay automatic na rin itong magla-lock. At kapag gusto mo naman na buksan ang hood o ang engine bay, hanapin lang ang release handle nito sa kaliwang bahagi malapit sa steering column. Kapag hinila mo ito, ay bubuka ng kaunti ang hood. At para tuluyan itong mabuksan, kailangan itulak ang lever papunta sa gilid o paangat depende sa sasakyan. Tapos ay dahan-dahang iangat ang hood habang nakatulak pa rin ang lever. Kapag isasara naman ay dahan-dahan itong ibaba tapos ay diinan hanggang sa lumapat ito ng maayos. Kung nagustuhan nyo at meron kayong natutunan sa video ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa mga kaibigan at kakilala nyo na alam nyo matutulungan rin ito. Kung meron naman kayong gustong itanong o kaya i-request para gawa ng video, i-comment nyo lang ang mga ito sa ibaba. At kung gusto nyo makapanood ng mga ganitong videos, mag-subscribe lang dito sa Pinoy Car Guy Channel para wala kayong mapalagpas sa mga susunod kong uploads.